Hindi pa rin matanggap ni Paul Pierce na natalo ang kanyang kupunan na Boston Celtics. Samantalang si Stephen A. Smith naman ay masayang masaya dahil umabante ang kanyang kupunan na New York Knicks para sa Conference Finals. Ayon pa mismo kay Paul Pierce, paniguradong gigibain daw ng Indiana Pacers ang Knicks sa kanilang laban sa Conference Finals. Giit pa mismo ni Paul Pierce, lagot kayo, tinalo nyo ang injured na Boston Celtics. Hindi akma itong sinabi ni Paul Pierce, mga idol, dahil late na ang injury ni Jayson Tatum at sa mga panahong healthy naman sila ay bigo pa rin naman silang manalo laban sa New York Knicks. Definitely, sa regular season, hirap itong New York Knicks sa mga top teams kabilang na ang Boston. Pero ngayon laban sa Knicks sa playoff na ay nahihirapan sila. Totally walang problema ang Knicks dito. Ang mayroong malaking problema, yung Boston Celtics. Para kay Paul Pierce, mga idol, hindi ito isang katwiran. Isa itong panakip butas lamang sa kanilang nakakahiyang NBA season dahil so far bigo silang madepensahan ang kanilang titulo. Nilinaw mismo ng Washington Wizards na hindi sila nagtatanking, kabilang sa mayroong pinaka-worst na record din itong Washington sa season na ito. Ibig sabihin nun ay mataas rin ang kanilang tsansang masungkit ang first overall pick, subalit nabigo sila sa pangyayaring napunta nga sa Dallas ang first pick na magiging si Cooper Flagg. Isa rin po itong malaking sampal at halimbawa sa mga kupunan na sumusubok na magtanking na wala rin namang silbi kung gagawin nila iyon. At kabilang sa mga nangatwiran itong Washington Wizards owner na si Ted Leonsis. Kanyang ininsist na hindi sila nagtatanking kundi developing ang kanilang ginagawa. Totally hanggang pang-apat lang na pick ang pupwedeng ilottery ng NBA. Kaya sa panglima hanggang ika-14 na pick ay nakadepende na po yun sa worst record ng bawat kupunan. Kaya kung mapapansin nyo, itong Washington Wizards ang pang-anim, sila mismo yung pangalawa sa Utah Jazz na mayroong worst record. Samantala, malaking katanungan sa ngayon kung saan ba mapupunta itong si Kuminga. Pwede naman siya sa Brooklyn Nets, yung kupunan na nasa kalagitnaan ng pagre-rebuild. Pwede rin sa Los Angeles Lakers o sa Washington Wizards. Hindi bagay si Kuminga sa mga nagsisimula pa lang na mag-rebuild na mga team. Bagay siya sa mga kupunang nasa kalagitnaan. Kung sakaling siya'y mapupunta nga sa mga team na iyon ay hindi rin po ito ikakasama ng kanyang kalooban sapagkat doon ay mas magkakaroon siya ng exposure at playing time. Hindi nga lang malakas na team ang kanyang mapupuntahan, subalit doon ay makukuha naman niya ang mataas na minuto kumpara sa Golden State Warriors. Ngayon, marami ang nag-aabang kung saan kaya mapupunta itong si Kuminga sapagkat payag naman ng Golden State Warriors na siya'y pakawalan.